Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Uh, maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Dahil nga sa kabaryo nila ang mga ito, nagpasya na ang mga ito na tugunan ang kanilang kahilingan. Nagpasya itong si Nanay Candida na isama niya sa pagsama sa dalawa, sina Luis, Butchok at Buno. Natitiyak kasi nitong si Nanay Candida na hindi mga ordinaryong aswang ang nanggugulo doon sa bukirin. Kaya kailangan niya sina Luis, Butchok at Buno. Samantalang maiiwan naman sina Rosa at sina Lucas kasama ang kambal at itong si Gabriel. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpasya na sina Nanay Candida na magpapatuloy na sa kanilang pakay. Agara nang sumama na ang mga ito doon sa mag-asawa na nakasakay sa malaking balsa na hinihila ng apat na mga kabayo. Agad na binaybay ng mga ito ang malalagong kakahuyan. Samantalang sina Rosa naman at ang kambal, umalis din ang mga ito dahil sa kakulitan ng dalawang mga batang paslit. Sinamahan ang mga ito ni Rosa papunta doon sa unahang bahagi ng ilog na iyon. Mas malawak kasi ang tubig doon sa unahan. Naiiwan naman sa mga kubo sina Lucas at itong si Gabriel na siyang nakatukang bantayan ang mga kagamitan nila ni Nanay Candida. Nang makarating naman sina Rosa doon sa unang bahagi ng ilog, agad na nagtampisaw ang dalawang mga batang paslit. Masayang masaya ang mga ito sa kanilang paliligo. Napakatahimik na sa bahaging iyon, kaya nagtataka din itong si Rosa kung bakit walang ibang naliligo doon kahit na napakalinaw at napakaganda ang tubig na nandoon. Ilang sandali pa, biglang nagimbal ang mga ito nang may marinig silang sigaw.
Nagpalingon-lingon agad itong si Rosa sa buong paligid at pilit na hinahanap ang pinanggagalingan ng mga sigawan na iyon. Hanggang sa napako ang mga titig nitong si Rosa doon sa unahan pa ng sapa. May mga batuan na kasi doon at may mga kakahuyan. Nakita niyang mayroong apat na kalalakihan ang may hila-hilang parang isang dalagita at isang bata. Ang dalawang iyon na pilit na hinihila ang nagsisigaw na parang humihingi ang mga ito ng tulong. Dala ng awa at sa isipin na baka mapaano pa ang dalawang batang iyon, agad na nagsisigaw itong si Rosa para sa kanyang dalawang mga anak na sa mga pagkakataon na iyon naliligo pa doon sa tubig. Nakita naman iyon nitong si Abu at Akiko. Kaya nagmamadali na din sa pag-ahon ang magkapatid. Ilang sandali lamang, nakita nilang naglaho na ang mga nakikita nila doon sa kakahuyan. Ngunit narinig pa rin nila ang mga sigawan na iyon na batid nilang nakapasok na sa loob ng kakahuyan ang mga ito. Nagmamadali na tumakbo na sina Rosa kasama ang dalawang mga batang paslit para sundan ang mga iyon at matulungan. Naisip nitong si Rosa na baka napapahamak na ang mga ito. Sa tingin nitong si Rosa, kaya ng kanyang dalawang mga bata ang mga lalaking iyon. Ilang sandali pa, agad nang pumasok na ang mga ito doon sa kakahuyan. Ngunit wala silang nakikita doon, ngunit naririnig pa nila ang ingay ng dalawa. Sina Akiko at Abo, nakakaramdam na ang dalawa ng kakaibang mga presensya. Pakiwari ng dalawang mga batang paslit na may mali sa mga pangyayaring iyon. Sa tingin ng mga ito, na may mga karunungan din ang apat na kalalakihan na iyon sa mga usal o maaring may mga tangan din ang mga ito ng mga mutya. Ngunit kailangan pa rin nilang sundan ang mga iyon at iligtas ang dalawang bata na hila-hila ng mga kalalakihan. Nang lumaon, nakarating na ang mga ito doon sa mas masukal na kakahuyan at nakita nilang nandoon na ang apat na kalalakihan. Hawak pa rin ng apat ang dalawang mga bata na sa mga pagkakataon na iyon nagtataka na sina Rosa at ang kambal dahil hindi na nagpupumiglas ang mga ito. Sa kanilang paligid, may nasisipat sina Rosa na parang may mga nagtatakbuhan sa kanilang likuran na labis na ikinabahala ng ginang. Ngayon, nakita na nilang nakangisi ang dalawang mga bata. Wika nitong si Abo na napagtanto na tama ang kanilang hinala na may mali sa mga pangyayaring ito.
Sa isip kasi ng bata, mukhang nahulog sila sa bitag at patibong. Ngunit ang katanungan sa isipan ng mga ito, kung ano ang dahilan ng mga nilalang na ito sa kanilang ginagawa. Mama Rosa, mukhang sinadya ng mga ito na mapunta tayo sa lugar na ito. Mukhang nahulog tayo sa kanilang patibong. Kinikilabutan na itong si Rosa nang mapagtanto na tama itong si Abo sa kanyang sinasabi. Mukhang naisahan sila ng mga ito. Wikang tanong nitong si Rosa doon sa apat na kalalakihan na sa mga pagkakataon na iyon tuluyan ng binitiwan ang dalawang hawak ng mga bata at naglalakad na ang mga ito papalapit sa kanila. Ano ang pakay ninyo sa amin? Hindi namin kayo kilala. Bakit ninyo ito ginagawa? Muling ngumisi lamang ang mga ito at sagot ng isa kay Rosa. <laughs> Maaring hindi niyo kami kilala, ngunit kilala namin kayo. Lalong-lalo na ang mga batang iyan. Tungkol naman sa pakay namin sa inyo, simple lamang ang gusto ng aming pinuno. Mapatay kayo at madala ang tatlong mga bata, kabilang na ang dalawang kasama mong iyan. <laughs> Alam din namin na may mga kalakasan ang dalawang iyan at karunungan sa mga usal. Kaya pinaghandaan na rin namin ang dalawang iyan. Para sabihin ko din sa inyo ang katotohanan, yung dalawang lumapit sa inyo na nagkunwaring mag-asawa para humingi ng tulong ay inutusan din ang mga iyon ng aming pinuno. <laughs> Nakahintay na sa mga kasamahan mo ang kamatayan doon sa bundok ng Ipil. Dahil nakaantabay na doon ang aming mga kasamahan para tapusin ang mga kasamahan ninyo. Maliban lamang doon sa isa pang bata, dahil kailangan pa iyon ng aming pinuno. Napadilat ang mga mata nitong si Rosa nang marinig ang mga iyon. Ibig sabihin lamang, naisahan sila at mukhang pinagplanuhan sila ng mga ito at nahulog na din sa patibong sina Nanay Candida. Ngunit hindi na bahala itong si Rosa sa grupo nila ni Nanay Candida. Kahit na naisahan pa sila ng mga ito, hindi madaling matalo nila ang mga iyon, lalong-lalo na kasama ni Nanay Candida ang kanyang dalawang mga anak at ang kanyang asawa na si Luis. Ang inaalala niya ngayon ay ang kanilang kalagayan. Batid niyang malakas ang dalawa niyang mga anak na sina Akiko at Abo. Ngunit ayon nga sa lalaking kaharap niya, napaghandaan na sila ng mga ito at mukhang malalakas din ang mga ito.
Ang grupong ito kasi ay isang malaking grupo na may hawak sa apat na mga isla. Ang isla ng Siquijor, isla ng Mahanay, isla ng Walog, at ang isla ng Fuego. Bukod sa kanilang iligal na mga gawain, sangkot din ang mga ito sa larangan ng mga pag-aaral ng mga kapangyarihan na galing sa kadiliman. Malawak kasi ang grupong ito na may mga kasamahan silang tadtad at mga kulto. Nitong huling mga buwan, isa sa kanilang mga pinagtuunan ng pansin ang pangungulikta ng mga batang mayroong mga kakaibang kakayahan. Isinasalin ng mga ito ang kakayahan ng mga bata doon sa kanilang namumuno na tinatawag na apat na mga alas, apat na mga magkakapatid na malakas ang mga karunungan sa mga aral. Walang sinuman na nakakakilala sa apat na ito, kahit na ang mga tauhan nito, maliban lamang doon sa mga pinagkakatiwalaan ng mga tauhan. Nagsisimula pa lamang ang mga ito doon sa isla ng Siquijor at agad na napukaw ang kanilang atensyon at pansin sa mga apo nitong si Nanay Candida na kilalang kilala na doon sa isla. Ilang linggo na nilang minanmanan ang pamilya ni Nanay Candida gamit ang karunungan sa mga ito bilang espiya. Nang makita ng mga ito na papunta sa isla ng Fuego ang grupo nila ni Nanay Candida na kasama ang mga bata, agaran nang nagsagawa ang mga ito ng mabilisan na pagpupulong at pagpaplano. Pagkakataon na kasi nila ito para maisakatuparan ang kanilang binabalak. Sa lahat kasi ng mga nakikita nilang mga bata na may mga karunungan at malakas ang mga tangan, kakaiba ang antas ng lakas ng tatlong mga bata na pakay nila, sina Buno, Akiko at itong si Abo. Bago pa dumating ang grupo nila ni Nanay Candida sa isla ng Fuego, nakalatag na ang plano ng mga ito. Ginamit nila ang mag-asawa na galing sa lugar ng Bintangan. Kaya kilalang kilala ng mag-asawang humingi sa kanila ng tulong ang pamilya nitong si Nanay Candida dahil nga magkatabi lamang ang lugar ng Canlasog at lugar ng Bintangan. Kung kilalang kilala ang pamilya ni Nanay Candida sa lugar ng Canlasog, kilala din ang mga ito doon sa lugar ng Bintangan. Hinawakan ni Rosa ang kamay ng dalawang mga anak at wika nitong pabulong. Akiko, Abo, may paraan ba para makatakas tayo sa mga ito? Hindi maaaring harapin ninyo ang mga ito sa gayon dahil napakarami ng kanilang bilang. Sagot naman itong si Akiko.
Meron, Mama Rosa. Huwag ka lamang bumitiw sa akin. Gagawa ako ng paraan para makatakas sa mga ito. Nagkakatinginan naman ang dalawang magkapatid na mga batang paslit at sa pamamagitan ng kanilang pagtitinginan agad na nagkakaintindihan na mga ito sa kanilang dapat na gagawin. Agad na nag-usal na itong si Akiko, samantalang itong si Abo agad itong yumuko na parang nakahanda ng umatake doon sa apat na mga kalalakihan. Nang makita naman iyon ng apat na kalalakihan, agad na suminyas na ito sa kanilang mga kasama na nandoon sa paligid. Pagkatapos agad na lumabas galing sa likod ng mga kakahuyan ang maraming bilang ng mga nilalang na may dala ng iba't ibang uri ng mga patalim na kumikislap pa nga ng masinaga ng araw. Nakasuot ang mga ito ng mga damit na kulay itim at puti naman ang kanilang mga maskara. Lalong kinikilabutan itong si Rosa. Naisip niya ang pakay ng mga ito ay ang kanyang dalawang mga anak. Ibig sabihin lamang wala siyang pakinabang at batid niyang patayin siya ng mga ito sa oras na makuha na ang kanyang mga anak. Matapos ang mga iniusal nitong si Akiko, muling paalala ng batang paslit sa kanyang ina. Mama, wag na wag kang bumitiw sa aking kamay kahit na ano pa man ang mangyayari. Pagkatapos agad na umindak itong si Akiko sa lupa ng tatlong bisis kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Matapos lamang na gawin iyon nitong si Akiko, biglang uminog na ang paligid ng kanilang kinaroroonan. Nagsiliparan din ang mga alikabok at mga tangkay ng mga puno at mga patay na damo. Agad na napasigaw ang isa doon sa apat na kalalakihan na batid agad na may binabalak ang mga bata. Agad na pumalibot sa kanila ang mga nakaitim na damit at agad na bumuka-buka ang mga bibig ng mga ito na ibig sabihin lamang nag-usal ang mga ito ng mga orasyon. Ngunit naunahan na sila nitong si Akiko. Samantalang itong si Abo, agad na itong umatake doon sa apat na mga kalalakihan para lituhin ang mga ito sa kanilang binabalak. Mabilis na humanda ang apat sa paparating na si Abo. Ngunit kasabay ng pag-ihip ng malakas na hangin, nawala doon ang tatlo. Naiwan na lamang doon ang mga alikabok at mga patay na dahon. Gulat na gulat ang apat na kalalakihan sa kanilang nasaksihan. Sa isip ng mga ito, totoo nga ang sabi-sabi na huwag silang magpabaya sa mga batang ito dahil kakaibang antas talaga ang karunungan ng mga ito, hindi lamang sa aspetong pakikipagbakbakan, kundi pati na rin sa aspetong mga usal.
Mabilis na kumilos ang apat na kalalakihan, ngunit wika ng isa sa mga ito. Mukhang tumatakas na ang mga iyon. Ngunit hindi nila ito madaling gawin. Dahil nakapalibot sa kakahuyan na ito ang ating mga kakamping mga engkanto. Sigurado akong mapigilan nila ang tatlong iyon. Makakalayo man sila, ngunit hindi na sila makakalabas pa sa kagubatan na ito. Nagpapatuloy naman sa pag-uusal ang mga nilalang na nakasuot ng maitim na kasuotan para hanapin ng mga ito ang kinaroroonan nila ni Rosa. Dahil nga sa lakas ng kakayahan nitong si Akiko, nagawa nito na makalayo doon sa mga kalaban na iyon. Ngunit ang ipinagtataka nitong si Akiko, hindi sila tuluyan na nakalabas ng gubat. Ginamit na kasi nito ang karunungan nito sa kalikasan, ngunit nagtataka pa rin ang bata nang mayroon itong nararamdaman na presensya na pumipigil sa kanyang ginagawang usal at ritual. Napunta ang mga ito doon sa batuhan na malapit lamang din doon sa kanilang mga kalaban. Ngunit sa kanilang kinaroroonan, marami silang mapagtataguan. Ang gagawin na lamang nitong si Akiko ngayon, maglatag ng mga malalakas na mga usal at sabulag. At hindi lamang para doon sa mga nilalang, ngunit para din sa mga engkanto. Nabatid kasi ng batang paslit na hinaharangan ang kanyang mga usal at hinala niya galing ang mga ito sa mga kakayahan ng mga engkanto. Mariin na nagtatago ang mga ito doon sa batuhan at ayon nitong si Rosa, saka na lamang sila lalabas doon sa mga batuhan at lalabas ng gubat kapag lumayo na ang mga nilalang doon sa kanilang kinaroroonan. Sa kabilang banda naman, nakarating na din ang grupo nila ni Nanay Candida doon sa bukirin na sinasabi ng mag-asawa, ang bukirin ng ipil. Pagkarating lamang ng mga ito doon, agad na nakakaramdam ng kakaibang presensya ang mga ito, lalong-lalo na itong si Nanay Candida. Kaya agad na wika nito kay Luis. Luis, mukhang nasa paligid agad ang mga sinasabi ng mga ito na mga aswang. Ngunit mukhang kakaiba ang aking hinala sa lahat ng ito. Itaas niyo na ang inyong mga depensa at poder. Matyagan mo rin, Botyok, ang kilos ng dalawang iyan. Sabay nguso nitong si Nanay Candida doon sa mag-asawa na nasa kanilang unahan. May katanungan sa isipan nitong si Botyok, ngunit agad naman itong naintindihan ang ibig ipahiwatig ni Nanay Candida. Ganon din itong si Luis, naghihinala na ito sa dalawa na kasama nila.
Ngunit nanatiling sumunod pa rin ang mga ito doon sa dalawa hanggang sa makarating ang mga ito doon sa maliit na tumana. Nandoon ang karamihan sa mga kabahayan ng bukirin ng ipil. Marami naman ang sumalubong agad sa kanila na tuwang-tuwa. Ngunit agad naman na napapansin nila na halos lahat ng mga iyon ay kalalakihan lamang. Ipinakilala naman ng mag-asawa sa kanila ang kanilang matatawag na punong sityo. Agad na pinatuloy sila doon sa isang bahay at agad na inihayag nitong si Manong Aking ang problema sa kanilang lugar. Ayon pa sa matanda na hinala nila, maaaring nasa kakahuyan lamang ang tirahan ng mga aswang na ito at mas nakakabuting mamayang hapon agad na nilang halughugin ang buong kakahuyan. Simula kasi nang may mga nabibiktima ang mga aswang, hindi na sila napagawi pa doon. Mahigpit na bilin niya sa kanyang mga kasamahan dito sa Tumana na wag na wag daw magpupunta sa lugar na iyon. May mga bagay naman na nilinaw itong si Nanay Candida sa mga ito. Nagtatanong din ang babaylan sa kabuuan na istorya kung papanong nagsimulang umatake at namimisti ang mga aswang sa kanila. Ayon muli sa pinuno ng Tumana, maaari silang manatili ngayong gabi sa kanilang lugar at kung matapos na nila ang kanilang gagawin na pagpapalaya sa mga aswang na iyon, bukas na sila ihatid pababa ng sentro ng lugar ng Fuego. Sumang-ayon muli ang grupo nila ni Nanay Candida. Ngunit mas lumakas pa ang hinala ng matanda. Matapos ang kanilang pagpupulong sa pinuno ng Tumana, palihim na pinulong ni Nanay Candida ang kanyang mga kasamahan. Wika nitong si Nanay Candida na halos pabulong na. Kakaiba ang aking kutob sa lahat ng ito, Luis. Butchok, Buno. Batay sa kanilang kwento, marami akong nakikitang butas. Manmanan ninyo ang bawat kilos ng lahat ng mga ito. Gagawa lamang ako ng paraan para makapagmatsyag sa mga ito ng palihim. Wala akong nakikitang mga kababaihan at mga bata sa lugar na ito na mas lalong ikinalakas ng hinala ko. Matapos lamang iyon, naghanda na ang mga ito sa kanilang mga gagamitin mamayang hapon. Ngunit mariin ang nakikiramdam si Nanay Candida sa lahat ng mga kilos ng mga taong nandoon at sa buong paligid. Napapansin din ng mga ito na nawala na doon ang mag-asawang humingi sa kanila ng tulong. Doon naman sa patag, nagtataka sina Lucas at Gabriel nang lumipas ang ilang mga oras na hindi pa nakabalik sina Rosa at ang kambal doon sa kanilang mga kubo.